Nagpasya akong bumalik sa probinsyang aking kinalakhan upang magsimula muli ng panibagong buhay doon na hindi na ibigay sa akin ng pakikipagsapalaran ko sa Maynila.
Daddy, may nagte-text sa'yo! Daddy! May nagte-text sa'yo! Babasahin ko ba? Daddy, may nagte-text sa'yo!
Kasalanan ko dahil lang sa isang text sa cellphone. Hindi sinasadyang nahulog si Jennifer sa hagdanan. Nabagok ang kanyang ulo na siya niyang ikinamatay. Alam ko, may awa ang Diyos. May bukas pa. Oo, doon lang. Namatay si Nancy sa panganganak sa anak kong si Jennifer. Saan man kayo naroon ngayon, sumalangit nawa ang inyong mga kaluluwa.